Hindi masamang magkaroon ng hinahangaan o minamahal, sapagkat lahat naman tayo ay nakakaramdam nito. Ngunit nagiging masama lamang ito kung ito ay sobra na, na dumadating na sa puntong sumisira ito sa ating pagkatao, sa ating kapwa at lalo na sa ating relasyon sa pamilya. Tulad ng kwento natin ngayon, sa labis na akala niyang pagmamahal na nararamdaman sa kanyang paghanga sa isang modelo, nagawa niya ang isang kahindik-hindik na krimen. Tara, tunghayan natin kung paano pinatay ni Grant ang kanyang buong pamilya.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Grant Ternan Amato, o kilala sa pangalang Grant, ay isinilang noong May 20, 1989 sa Chuluota, Florida. Siya ay isa sa mga miyembro ng pamilyang matagumpay at propesyonal na nagtatrabaho sa larangan ng medikal. Sa katunayan, ang kanyang amang si Chad Robert Amato na isinilang noong July 27, 1959 sa Oviedo, Seminole County, Florida, USA, ay isang clinical pharmacist. Samantala, ang kanyang ina naman na si Margaret Ann Wade Amato na ipinanganak noong July 11, 1957 ay nagtatrabaho naman bilang isang operations manager na nangangasiwa sa mga medical coder. Dahil dito, siya at ang kanyang nakatatandang kapatid na si Cody Winston Amato na isinilang noong September 22, 1987 ay sumunod sa mga yapak ng kanilang mga magulang. Sapagkat parehong natapos nina Grant at Cody ang mga nursing degree nila sa University of Central Florida bago dumalo sa mga programa ng nurse anesthetist, na kung saan nakumpleto ni Cody ang programa ngunit si Grant naman ay hindi. Gayunpaman, sa kanyang kasalukuyang nursing degree, nakakuha pa rin si Grant ng posisyon bilang nurse sa Advent Health Orlando. Ngunit noong June 2018, napag-alaman na si Grant ay hindi wastong nagbigay ng 8 bote ng powerful sedative propofol sa mga pasyenteng pinaniniwalaan niyang hindi nabibigyan ng sapat na pain management. Bilang resulta ng paglabag na ito, si Grant ay tinanggal mula sa ospital at kalaunan ay inaresto ng Orlando Police para sa kasong grand larceny. Nasa kabutihang palad para kay Grant, tumanggi ang ospital na sundin ang legal na proseso, kaya naman naiwasan ni Grant ang mga kasong kriminal. Matapos matanggal sa trabaho sa kanyang nursing at maaresto, nakita ni Grant na imposibleng makakuha muli siya ng trabaho bilang nurse. Kaya napagpasyahan niyang ituloy na lamang gawin ang Twitch streaming.
Ang Twitch streaming ay isang naglalayong maglaro ng mga video game para sa isang live audience na magbibigay sa kanya ng maliit na halaga ng pera sa pamamagitan ng mga tip o subscription ng kanyang channel. Na kung saan sa pagkakataon na yon, sinuportahan siya ng kanyang ama at kapatid na sina Cody at Chad. Ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng kanilang mga credit card para bumili ito ng kanyang streaming equipment at advertising para sa kanyang channel. Ngunit sa kabila ng suportang binigay ng kanyang ama at kapatid, si Grant ay hindi umunlad bilang isang Twitch content creator dahil bihira lamang siyang mag-stream, na kung saan kumikita lamang siya ng mas mababa pa sa $150 kada buwan mula sa kanyang manonood at subscriber. Ang malala pa dito, sa halip na magtrabaho, dahan-dahang nilublob ni Grant ang kanyang sarili sa mundo ng mga modelo ng webcam. O ito yung panonood ng mga babaeng nagsistream sa isang live audience, na kung saan magbabayad ang manonood para sa pag-uusap at erotic entertainment. Lumipas pa ang mga panahon, lalo na nahumaling si Grant sa isang Bulgarian performer na gumagamit sa online name na Sylvie, na kung saan gumugugol siya ng maraming oras kasama ito, na halos gabi-gabi sa isang mamahaling pribadong chat na nagkakahalaga ng daang-daang dolyar o higit pa sa bawat session. Sa paglipas ng panahon, nabuo ni Grant ang isang double life online, kung saan ipinapakita niya ang kanyang sarili kay Sylvie bilang isang mayamang propesyonal na video gamer. Upang mapanatili ang imahe na ito, pinaulanan ni Grant ng pera at regalo si Sylvie at binilhan pa ito ng lingerie at mga laruan para sa online shows nito. Dahil para kay Grant, naniniwala siya na nagkaroon sila ng tunay na romantic relationship ni Sylvie. Na kung iisipin, isang uri lamang ito ng out of control na paggastos at obsessive behavior. Kaya naman sa isang pangkaraniwang gabi, gumagastos si Grant ng $600 o higit pa sa pakikipag-usap lang kay Sylvie. Dahil dito, sa loob lamang ng ilang buwan, gumastos si Grant ng mahigit $200,000 ng pera ng kanyang pamilya para kay Sylvie. Kalaunan, natuklasan ni Chad ang napakalaking paggastos ng anak at sinabi naman ni Grant sa ama ang dahilan kung paano niya ginagastos ang pera. Kaya naman ang ginawa ng kanyang nakatatandang kapatid na si Cody ay ipinasok siya sa isang $15,000 pornography addiction program sa isang luxury rehabilitation center. Gayunpaman, ilang araw pa lamang ang lumilipas mula nang ipasok siya sa isang 60-day program, pinili ni Grant na umalis at umuwi sa kanilang bahay.
Sa pag-uwi, sinalubong siya ng isang galit na galit na ama na pinagpaliban ang pagreretiro para lamang bayaran ang utang ni Grant. Gayunpaman, tinanggap niya ang anak. Ngunit nagbigay siya ng listahan ng mga patakaran na kailangang sundin ni Grant kung gusto nitong manatili sa bahay. Ang isa sa pinakamahalagang panuntunan ay dapat na monitored access siya sa paggamit ng internet. Hindi siya maaaring magkaroon ng smartphone at ipinagbabawal na makipag-ugnayan siya kay Sylvie. Ngunit hindi natuwa si Grant dito dahil ang pinakadahilan ng kanyang pag-uwi ay upang ipagpatuloy ang kanyang pakikipag-ugnayan kay Sylvie. Kaya naman siya ay parang may mundong gumuho. At kalaunan nakumbinsi niya ang kanyang ina na payagan siyang gamitin ang kanyang telepono para makipag-ugnayan kay Sylvie. Ngunit nalaman ito ni Chad kaya pinalayas niya si Grant sa kanilang bahay. Kaya dahil dito, nakaisip si Grant ng isang kahindik-hindik na planadong pagpatay para sa kanyang pamilya. Noong January 24, 2019, isang pangkaraniwang araw para sa pamilyang Amato, ngunit para kay Grant, ito ay isang magandang araw para sa kanyang plano. Kaya naman pumunta siya sa kwarto ng kanyang inang si Margaret na dala ang isang pistol. Na mga panahon na yon, ang inang si Margaret ay abalang nagtatrabaho sa kanyang computer. Nang walang ano-ano, binaril siya ni Grant sa likod ng ulo nito. Pagkatapos, hinintay niyang dumating ang kanyang amang si Chad galing sa trabaho. Nang sandaling pumasok si Chad at dumiretso sa kusina para uminom ng tubig, agad siyang binaril ni Grant ng dalawang beses. Pagkatapos, upang makumbinsi ni Grant si Cody na umuwi pagkatapos ng kanyang nursing shift, tinext niya ang kapatid gamit ang numero ng kanyang ama. Pagkatapos ng shift, agad na umuwi si Cody ng kanilang bahay. Pagkapasok sa pinto, binaril na agad siya ni Grant kung saan napahiga siya na naka-fetal position o parang isang fetus sa loob ng tiyan ng kanyang ina. Pagkatapos, para magmukhang murder-suicide ang kanyang ginawang krimen, inilagay niya ang baril sa katawan ng kanyang kapatid at saka umalis. Kinabukasan nang hindi pumasok si Cody para sa kanyang trabaho, nabahala ang kanyang mga katrabaho. Kaya tumawag agad sila ng pulis para humiling ng isang wellness check sa bahay ni Cody. Noong January 25, 2019, ng 9:17 a.m., dumating ang mga pulis sa tahanan ng pamilyang Amato. Nung una, tumatawag ang mga pulis sa labas ng bahay upang malaman kung may tao sa loob. Ngunit wala silang tugon na natanggap mula rito. Nang suriin nila ang mga pinto at bintana, lahat ito ay nakakandado. Kaya dahil dito, sumilip sila sa bintana at nakakita sila ng isang kahina-hinalang katawan sa sahig, kaya napilitan silang pasukin ang bahay. Nang makapasok, agad nilang nakita ang mga bangkay.
Si Chad ay natagpuan nilang nakatalikod sa sahig ng kusina. Si Cody naman ay nakabaluktot sa sahig malapit sa pinto. At si Margaret ay nakahandusay sa ibabaw ng mesa sa kanyang silid. Maliban dito, nalaman din nilang hindi lang ang tatlong biktima ang naninirahan dito. Kaya naman hinanap nila ang ikaapat na taong naninirahan dito na natukoy nilang si Grant. At noon ngang January 26, 2019, na mga 7:45 a.m., natuntun ng mga pulis si Grant sa isang DoubleTree Hotel sa Orange County, Florida dahil sa kanyang sasakyan ng 1996 Honda Accord. Pagkatapos, dinala si Grant sa istasyon para isailalim sa pagtatanong. Sa istasyon, tumanggi siya sa pagkakasangkot sa pagpatay sa kanyang pamilya. Gayunpaman, batay sa mga ebidensyang nakuha, lalo na sa fingerprint sa baril at sa telepono ng ama, si Grant ay inaresto. At noong August 12, 2020, si Grant Amato ay napatunayang nagkasala sa lahat ng tatlong bilang ng pagpatay. Kaya siya ay nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong ng walang posibilidad na makakuha ng parol sa bawat bilang. Sa kasalukuyan, si Grant Amato ay nagsisilbi sa kanyang sentensya sa Okeechobee Correctional Institution sa Florida. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin si Ivy Arzobal from Dubai. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan at kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Grant Amato. Ako po si G, maraming salamat.